Ang unang wish ko ay, sino ang genie dito? Saan ang genie?
Okay.
Wish pa si Baboy.
Sige, go.
Oo. Unang wish ko ay sana manalo diretso ang... Oh, pero after the fact naman ito ng election, so pwede pa ba ito by May 31?
I hope.
Para sa bayan
Advance na lang po.
Sige lang, ma'am, kasi hindi naman tinanong sa'yo.
Yeah. Sige. So, ang unang wish ko ay para sa bayan, sana manalo ang 10 senators ng PDP at dalawang guest candidates na si Senator Imee Marcos and Senator Camille Villar. 12 yun. At pangalawang wish ko, sana ay ma-release na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention center sa ICC.
Thank you po. Thank you. Ma'am, picture do last one. Okay, last picture si ma'am na dyan sa...
Kaya dyan.
Ma'am, dito, ma'am. Right, ma'am.
Kabila daw.
Ma'am, right, ma'am. Ay, cellphone, kuha na cellphone. Ma'am, dito, ma'am. Dito, kuya.
Nakapag-picture na lahat dito?
Paano yan?
Galaw, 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 gamay na lang.
Ah, okay. Ay, dili ko na ha.
Yan.
Nice, ma'am.
Siya mukhang heart.
Subscribe.
Thank you po. Thank you.
Ma'am, salamat ka, ma'am. Birthday, ma'am.
Thank you.
Laki na kong anak.
Grabe kami. Thank you, guys.
Sir, kinuha ko lang yung mic natin.
Picture tayo, Ma'am Bibi. OFW na, Ma'am Bibi. Thank you po.